Evening guys. So matutulog na ako. So nakikita niyo yung unan dito sa likod-likod. one, two, three. Mm, sa mga may R H D nga, kapag ka nakahiga ka ng flat lang, kunyari isang unan lang or dalawa, pag humiga kang ganun, para kang nalulunod, yung parang hi-, hirap kang huminga. Kaya akong ginagawa ko tatlong unan, nakaganon siya lagi. Kaya pag hihiga ako, pero malambot lang na unan para yung komportable yung likod mo. Kasi sa kagaya ko na ano, lagi masakit talaga yung likod ko. Ewan ko ba bakit ganun, parang part na rin yata siya ng rheumatic heart disease yung lagi masakit ang likod. So pag hihiga ako, yan, tatlo yan, yung isa nandito sa head ko. Tapos yung, yung pag-iikot ako, dapat pa, paano pa left side. Kasi pag pa left side, parang mas, mas okay yung pakiramdam kaysa sa pag ganito. Kasi parang walang, parang mas, mas maano lang yung, yung paghinga. Tapos yung, yung kuwan, yung pagka naglalakad sa bahay, dapat lagi naka-tsinelas. Ganun. Kasi, kasi na-experience ko, kaya pala lagi sumasakit yung paa ko. Lagi palang, ano, may, na, minsan namamaga pa siya kasi yung lamig pala pumapasok sa ano ko, sa mga joints ko. Kaya bigla na lang siyang namamanas yung paa ko. Yun, sabi nga ng doktor, kasali yung pain sa katawan at pamamanas. Kaya okay na, naintindihan ko naman na sa, medyo nasasanay na. Pero yun, nag, nagtsinelas na ako. Nagpabili ako kay ate ko ng tsinelas. Binilihan naman niya ako. So, ayun nga. Hiningal ako. Pagka matagal ako nagsasalita, hinihingal talaga ako. Kaya, hangga't maaari ayoko talaga ng matagal na usapan. Kaya, yun nga, maipapayo ko lang sa mga may R H D na nahihirapang humiga, gawin yung tatlo yung unan nyo. Yung malambot-lambot lang na unan para yung likod, komportable lang sa pagtulog. Hmm, tapos kung masakit ang katawan, maliban na lang talaga kung tinatrangkaso ka na. Kasi minsan ako ganun eh. Gigising pa lang ako ng umaga, talagang may lagnat na ako, may sinat na ako. Minsan hindi ko talaga kaya bumangon kasi biglang, bigla akong nahihilo, tapos yung dito ko biglang nangangapal na namamanhid. So lagi ko siyang nararamdaman. Tapos nagpa-B P ako, hin-, hindi naman, normal naman yung ano ko, yung blood pressure, blood pressure ko. Kaya inisip ko na lang baka kasali siya dito sa pain ng Rheumatic heart disease, kaya hindi ko na lang siya masyadong pinapansin. Pagka masama na lang talaga yung pakiramdam ko, hindi ako babangon. Pero kapag kaya ko naman talaga, pag kaunting sakit lang, ano, babangon talaga ako, kikilos talaga ako. Ganun. So, ayan. May sasabi ko lang sa mga may R H D na kagaya ko, pag nahirapan kayong matulog, gawin yung tatlo yung unan, yung malambot lang. Tapos kung nangangalay yung paa, ipatong lang yung paa sa unan hanggang sa kumalma. Ayun lang.